Alam nyo ba na ang lalaki, pagdating sa attraction niya sa babae, karamihan nito ay puro physical? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga physical features ng babae na labis-labis na attracted ang lalaki. Kaya bilang babae, eto ang mga tips para alam nyo kung ano nga ba ang tinitignan ng lalaki sa inyo physically. So kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So without further ado, so, ating aalamin ang mga physical features ng babae na sobrang attracted ang mga lalaki. Number 1, ito, mukha. Yan talaga ang unang-unang tinitignan ng lalaki kahit sinong babae pa yan na napadaan sa harap niya. Ganito yan eh, alam nyo, kahit nakatalikod yung babae, maghahanap at maghahanap ng paraan ang lalaki para makita niya ang itsura, yung mukha ng babae. Kasi yan naman talaga ang unang-unang tinitignan, mapalalaki man or mapababae. Kasi diyan nag-uumpisa yung attraction. Kung gwapo ba at maganda, di ba? Yan ang real talk talaga. Diyan talaga ang unang-unang mga features ng tao, lalaki or babae, na na-attract ang opposite sex. Eh lalong-lalo na sa mga kalalakihan kasi nga mga visual ang mga lalaki. So ayan po ang number 1. Number 2, eto, yung katawan mo. So, yan na yung kabuuan ng katawan mo. Alam mo ang lalaki, malayo ka pa lang kapag nakakita ng babae, mapapatingin yan. At kapag nakita niya na, uy, ang ganda naman ng katawan nito, ang sexy naman. Wow, mapapaganon yan. So talagang titignan niya yan hanggang sa mawala na sa kanyang paningin. Ganyan ang lalaki. Kaya kapag ikaw ay biniyayaan ng magandang katawan, wow, swerte mo. So ayan ang talagang nakikita ng lalaki, yung kabuuan ng katawan mo, yung sexy mong katawan, yan talaga ang panama, yan talaga ang malupit na tinitignan ng lalaki. So yan ang isa sa sobrang na-attract ang mga lalaki, yung katawan nyo. So it means to say, from head to toe. Kapag nakita ng lalaki ang mga features na yan, sobrang mamamangha yan at yan ay mabibighani sa katawan mo. <laughs> So ayan po ladies, number 2, ang katawan mo. Number 3, ito, yung hinaharap mo or yung dalawang bundok sa harap mo. Kapag biniyayaan ka ng medyo mas maumbok na bundok dyan, iba ang dating sa mga lalaki. Talagang mapapatingin at mapapatingin talaga sila.
So kung ikaw ay medyo mas malaki, wow, edi mas na-attract sa'yo ang mga lalaki. Whoops! Pero hindi ko sinasabi na kapag maliit yan ay hindi ka na attractive. Plus points na lang yon kapag sadyang mas malaki. So, ayan po ang number 3. Number 4, ito yung bandang likuran at yung balakang. Alam nyo, pinag-isa ko na yan. Alam nyo, yan yung parte ng katawan nyo na labis-labis na nagpapalakas sa appeal ng babae. Oo. Kasi kapag yung hubog or yung umbok sa likuran mo ay maganda, proportionate doon sa katawan mo, doon sa balakang mo, wow, grabe, eto na. Ang lakas ng dating sa mga lalaki. Yan ang isang physical feature na kapag meron sa'yo, oozing ka ng S-appeal. Wow na wow talaga. Kapag ganyan ay siguradong susundan ka ng tingin ng mga kalalakihan. Ganun na lang ang lalaki dyan. Yung parang literal na tululaway. Ganun ang lalaki. So, kapag ikaw ay biniyayaan ng magandang likuran or wetpo at yung balakang mo ay maganda ang korte, panalong-panalo yan. So, ayan po ang number 4. Number 5, ito, yung ngiti mo. Yan, alam mo, napaka-importante yung ngiti na yan eh. Kasi kapag ang babae ay masyadong seryoso, yung tipong laging nakasimangot, o, di ba? Wala na. Wala nang lalaki ang lalapit sa'yo or mapapatingin sa'yo kasi pag ganun pa lang sa'yo, wala na, bawi na yan agad. Wala na yung attraction agad-agad, wala na yon. Pero pag tingin sa'yo ng lalaki at nakangiti ka, oh, ma-attract talaga sa'yo ang lalaki kahit hindi ka masyadong kagandahan. Kapag naman ikaw ay palangiti, napakalaking plus points yan sa babae. So, pansin nyo ba, di ba? Lahat naman kapag palangiti, di ba? Napakadaling i-approach yan. So, ladies, ngumiti ka. Kapag nakangiti ka, mas lalo kang gumaganda. Ayan. So, ayan po, ang number 5. Number 6, ito, yung makeup. Ha? Ano ba ang meron sa makeup? Na-attract ang lalaki sa babae na minimal lang, konti lang ang makeup. Ang lalaki, real talk ito ah, ayaw na ayaw ng lalaki yung babae na nagmumukha ng clown. Yung para na siyang witch, di ba? Dahil sa sobra na ang nilagay na kolorete sa mukha. Maliban sa hindi ka na maganda sa itsura mo, para ka ng anime, di ba? Ganyan naman talaga ang nangyayari kapag over na yung makeup mo at saka hindi mo na kamukha yung ikaw kasi ibang-iba na, di ba? Maglagay ka ng makeup pero minimal. Ang lalaki pa nga, kahit wala kang makeup, diyan mas lalo siyang na-attract kasi nakikita niya yung tunay na mukha mo at fresh na fresh tignan kapag malinis ang mukha. O, di ba? So, yan po ang number 6.
Number 7, ito yung pagiging mabango. Lahat naman yata ay na-attract sa tao na mabango, lalaki or babae. Kaya kapag mabango ka, sigurado yan, ma-attract ang lalaki talaga. Kaya huwag kalimutan na maglagay ng scent sa katawan mo. O, minsan nga kahit yung scent ng bagong paligo, mabangong mabango na yan sa pang-amoy ng lalaki. Yung amoy lang ng sabon, di ba? O, pero tip naman ito, huwag kayong maglagay ng labis-labis na pabango kasi hindi na rin maganda. Minsan nakakahilo na, di ba? So ayan po, magpabango ka. Yan po ang number 7. Number 8, ito yung personal hygiene. Oh, mahalaga ito. Kahit anong ganda mo, kahit anong ganda ng katawan mo, sexy ka, ang ganda ng hugis ng bundok sa harapan mo, yung likuran mo ay talaga namang sobrang napapaganon ang mga lalaki. Pero dugyot ka naman, wala rin, bagsak lahat yan, di ba? So dapat maging aware ka sa iyong personal hygiene. O, di ba? So hygiene is yung overall na kalinisan ng katawan mo, kung paano mo itrato, kung paano mo i-care, kung paano mo linisin yung katawan mo. Yan ang personal hygiene. So it all boils down to cleanliness. Yan talaga, bilang babae, yan ang dapat mas bigyan nyo ng pansin, yung personal hygiene nyo. Number 8.
2,000 years later.
So, ayan po ang mga physical features na labis-labis na na-attract ang mga kalalakihan. O, di ba? So, sana alam nyo na, iilan lang yan, meron pang iba. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.